Cobra ito, cobra.
Ay, nakatambak.
Ayan.
Ay, ayun, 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 ayun. Diyos ko po, ay tatayo ah, dugo.
And yung nakita ko no, doon
Okay.
Ay, natin pa palang bus-bus ko yan.
sa harap. Doon siya nagkunos, no? Doon sa harap mismo.
Poso negro po yan. Pag pumasok siya, hindi makakalabas.
Opo. Ah, nagkakaproblema tayo sa kan.
Hindi na siguro makakapasok dito, no?
Malaki po siya.
Malaki ho yan, no?
Opo, malaki po, ma'am. Sabi nga po ni mother po, makita nyo lang talagang matatakot kayo, sabi.
Sa tagal pa naman ng walang nakatira dito.
Ito yung bakas, oh. Yan, bakas yan.
Oh, pulot ka na kung Pero dito nga rin.
Opo, no?
Oo, po na.
Pero yung kampalan.
Duda, no?
Pero may kampalan ka.
Duda po tayo, tay. Sa tingin po ninyo, Nay.
50-50. Kaya nga, kasama natin sila para kung ano yung resulta. Yan lang pinakamasukal eh. Umpisa ko nang alisin ito.
Sige po, tay.
Kaya tang pa lang. Kaya ko mo ha. Kaya pabot mo dyan. Pero meron pala mas
Kaya may flashlight kami kahit malinaw, ay may araw. Para mas clear yung makita namin. Tsaka pasilip dito sa mga butas. Feel ko tayo nandito.
Tela ko ke. Tela ko ke. Madam loko ke sa guli rin guys.
May bakas eh. Sige ho. Salamat po.
<laughs>
Ayan. Sana po kapag ano, pag po nahuli namin, pasabi po dun sa may-ari, palinis na.
Opo. Ay, ano yan?
Oo.
Ahas din na.
Wala nang problema dito may
Opo.
Ano yun?
Ala po.
<laughs>
Wala.
Wala, sumigaw lang.
Ano yun?
Dre, at di ka kakasabi, Dre.
Huwag kayo.
Okay.
Huwag kayo.
Huwag kayong sisigaw.
Huwag kayong maingay, ha.
Yung sumisigaw.
Ito meron din.
Oh, meron din ano to?
Oh.
Ay, oo nga, no?
Baka kinain niya na.
Hindi ho. Cobra ito, cobra.
Anong anak na?
Patay na cobra, no?
Oo.
Sino kayang pumatay?
Wala man pong pumupunta po dito. Wala pong pumapasok.
Ay, cobra yaping malaki.
Opo, cobra po siya.
Baka nanganak siya.
Tara, lagay muna natin dito.
Malaki na po.
Huwag po nga hawakan to, no? Kasi may ano pa niya.
Opo.
May kamandago yan sa ano, ulo.
Patay na?
Opo, patay. Ay, ito nga anak na tayo. Dito siya, guys, dito.
Oh. Alisin ko to.
Opo, yung sa, hindi po tayo, yung sa itaas po muna. Para hindi po masyado mabigat. Yung po sa taas. Yan. Sa isa lang. Ah, sumisinga siya. Silip lang. Ano? Sige pa po tayo. Sige tayo, ito muna. Ito po muna.
Ah.
Sige nga.
Ayan.
Nakatambak. Ay, ayun, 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 ayun. Diyos ko po, ay patay, oh, dugo. Ay, karagol na. Ay.
Bagong BS.
Opo, alinis, ha?
Sensitive. Eh.
Medyo, ano, mag-backward ka muna. Tayo paalis po yung gloves. Medyo nadudulas sa ano.
Bigyan Pabigyan niya.
Kataba.
Kaya pagit ako.
Pati po yung isa kong gloves.
Sabi mo ganyan, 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 masigla.
Ay, ang galing mo. Ayan nga po yan, ma'am.
Saan tayo?
Ito pa ako, baka may rito.
Me?
Yapin yan ba?
Yabi niya yan?
Why, yapin yan?
Yellow yan, eh. Ayo, eh, yellow. Rugol na, me.
Yan na siguro pinita.
Tsaka po malinis eh. Bagong bihis siya. Sa linggo na siguro.
Meron pa po siyang ano, kasamang ano, patay na rin.
Pinya pa ikaw, bana no? Gulo no?
Pating kaya doon ito malate.
Tuya kaya
Siguro pwede na yan eh.
Siguro po. Patama, gutom. Pero hindi po sila kumakain ng katulad po.
Wow, agad-agad kita yung balo ng katuya.
Yung pong ano, yung... Yan.
Kaya rin kaya na
Hindi ako yun.
Tuklaw itang vlogger.
eh. Isang vlogger princess.
Op.
Ay! Dami tang Wala itong buntok na.
Sige tayo, kunin mo lang.
Kiyan ka na siya rin oh.
Naka-side siya, oh. Sige, dahan-dahan lang, ha? Huwag natin siya madaliin.
Isang kaya, isang prinsesa dareng ubingan, yung mandakat. Prinsesa dareng ubingan.
Yan lang, ano natin yung ano.
Oh, laki na.
Kaya dakal dutong. Ala na kaya kaya eh.
Wala na kaya kita, check yun na.
Opo. Check po natin yan.
O, check na mo kanu kita ko, tin.
Eto tay, ano na lang po, hukay, pabaon natin.
Oh, pabaw na lang.
What niya?
Ah, pababaw na lang yan.
Cobra niya mo rin.
Wala, hindi po.
Hindi po, namatay po ito sa ano, sa init.
Kukutin po.
Sa init po naman.
Kasi po, sobrang init po ngayon eh.
Ay, sobrang thank you.
Ala, ikutan pa po natin ito.
Kaya kay.
Ali, kala lalam dutong. Kaya ang dutong na.
Alya tatalnan tayo, kanya pa ka ng kaya.
Opo, yung sa head niya.
Ah, balikan natin.
Kanya pa ka ng kamandag yan.
Ah, halika dito.
Alya ka na tayo.
Ay.
Ay, medyo ilalim pa po.
Sandali po.
Ilalim mo.
Ah, malalim.
Ilalim pa po yung hukay. Matigas na.
Wako, Brian mo rin.
Tapos na.
Tigas na lupa pala, no?
Kaya ang tubig po dito ay silindro.
Ah, pwede na yan?
Tay, medyo mababaw na.
Kumangay, Ben,
Mababaw yan pa.
<laughs> Masasingga mo.
Mel, ano itong bareta, Ken?
Tigas yung lupa.
Baka kasi hukayin ng ano, mga...
Eh.
Ganyan, yung kanang
Baka
Pusa po no, ma'am.
yung bareta.
opo.
Pusa po.
Baka may pumulot dito. Ay, ano, may bulate gano'n. <laughs> Sabi.
What can this snake?
Kinakagala,
Sige, tayo.
Ata na, may akol ko ganyan, tagal mo na mo gan.
Ken, ken, minta ka rin,
Tarantado yung ken-ken eh.
Tara. Ay.
Iya mo rin ka na yung kengkeng cobra.
Dog.
Nanguhuli daw din ng cobra.
Nananila po kayo dyan mga ay.
Sino pumunta dyan? Uy.
Sa Lila o ay.
Yun po nga. Ay.
Hindi po, sinusurrender po namin yun.
Ah, sinusurrender sa DNR.
Opo.
Oh.
Opo.
Ah,
Ganito. Bawal
yung mga ano kasi eh. Yung ganda na nakahuli din ako sa banda namin dyan sa baba, pinatay ko lang.
Sinabi na lang siya ito.
I-check din po natin yung sa loob kung sakali.
Sa mga gulong, wala kaya.
Yun doon sa labas doon.
Tara. Check natin.
Basta sinabi na siya nagkilala.
Takot, no?
Hindi po linilinis ng may-ari.
Opo. Kailangan pong ano, linisan po.
Kaya nga po. Kami nga po, ma'am, oh, sinako namin po yung mga ano po dun.
Kung hindi po sana winala yung ano, susukatin natin.
Opo.
Opo, kasi sinusukat po namin yung ano.
Pinaglaruan po kasi.
Kaya mga contact nila.
Si ma'am. <laughs> Comment ko.
Kaya nila kasi ang prevent talaga.
Ah,
Beben kaya Facebook, ma'am. Parang vlog na. YouTube tsaka Facebook.
Wala man po siyang bahay dito.
Yun na po talaga po, no?
Sa tambakan ng kahoy talaga.
Yun po, no? Kaya talaga, yung fiber. Yapin na ita.
Ay, kaya po, huwag niyo tayong silipan, at tayo po susi.
May miyala susi, ma. Ay, tay?
Hindi kayo mo rin po.
Wala na naman.
Kasi po, kapag po kasi nagre-rest po kami, sumasama yung may-ari.
Wala daw po yung may-ari.
Ayaw namin magkaroon na
Ay, hindi na lang. Lalabas na lang.
Ah, hindi siya makakapasok dito tayo.
ay, hindi makakapasok dyan.
Ay,
hindi.
Hindi. Pero ingat-ingat pa rin po dyan kasi open area yan, no?
Oo nga po.
Mm.
Open
Kung
open po siya
na.
nakabakod po yung sa inyo tapos maganda yung gate, palalagyan lang namin ng sa ilalim.
talaga siya.
Kung may pumasok, mahuli sigurado, tapos naka-gate.
Kanya po madamitan kayo, Ken.
Opo, dito po yung ano.
Opo, kanya po. Kanya pa yan.
Wala na yung tayo mo, mother.
Hindi tayo nalita dito.
Oo. Lilipat lang ako. Tapos na eh.
Ano ka na, mother?
Di ba may kasama po siyang maliit na ano, cobra, no?
Opo.
Meron siyang baby.
May baby po yung cobra.
Hindi. Mag-ingat pa rin po kayo. Open area po yung maraming ahas, hindi lang po isa. <laughs>
O, pero miyakain na ako po.
Opo, yung magagawa lang po namin, mababawasan.
Opo.
Pero hindi po namin mauubos talaga kasi marami yan.
Nababawasan lang po.
Magtang kaya, chok. Kaya lang ubingan.
Ay, hindi po. Saan po tayo pwede dumaan?
Yun, ikot na lang ulit.
Ikot na lang po, ma'am.
Mga lalaki pwede dito.
Nabawasan lang po.
Tara, ang dali lang namin hinanap, no?
Oo nga po, ma'am. Napakagaling mo nga po.
Naaamoy siguro.
Basta po talaga may bakas na amoy, nahanap po talaga.
Oh, kape kami po kasi hindi po namin ano. Yan po, no? Yan. Pwede po niyang daan.
Dito po sa side.
Iya, malaki yun.
Ay, ayan.
Pero wala pong susi, hindi po natin siya pwedeng pasukan po.
Opo, wala po. Hindi po nila inano yung susi.
Diba? At least ito ata nito.
Kung
Kita, at least, ito ata nitang iagam-agam ng mother.
tulad po yung sa ano, wala kami, hindi namin nakita yung malaking ahas. Kahit po ganito, kaya niya kainin. Laki, ganito.
Ayun po, ano, no, yung opo, yung ano, ito sa,
Laking ahas na yun. Opo, totoo po yun. Pinuntahan namin, 2 araw na po kami bumabalik doon.
pero hindi niyo po na, hindi niyo, ah,
Wala, sa ilog po nakatira eh, sa mga riprap, sa creek.
Alin nung magsita, magbabad ng dano.
ah.
Oh, apin. Alam ni Kuya pala pagbusog.
Ating.
Tignan pa natin yung solar nila rito.
Opo.
Sa likod nila.
Naghanap pa po kami sa side.
Napagod na po kami dito.
Kaya excited na alam, minawag ako. Ano yung tikwasan kayo mga niyan, karinyatan ko.
Ay, na lang tayo.
Open na open dito, no? Kailangan pa rin nila mag-ingat kasi di po ba nakabakod din dito. Tapos doon, medyo madamo, ano? Hindi mainit.
Doon kasi nakahuli ako rin eh.